Okay mga boss, wala nang tatak pero concert to na 602U. Ang problema niya, sabi ng nagdala ay walang power tapos yung mga potentiometer. Ngayon, rush to kasi gagamitin nata, may birthday nata bukas. Sabi ko nga dapat kung magpapagawa kayo malayo pa pinapagawa nyo na. Pero hindi naman lahat kasi ng sitwasyon ganon. Eh minsan yung customer naman eh nagkakapera lang, hindi naman agad nagkakapera, kumbaga nagkakaroon lang ng pera kung malapit ng okasyon kaya nagpapagawa. So unawain na lang natin. Pero dapat talaga malayo pa, kung may budget lang naman ipagawa na para pag ano sakaling andyan na yung okasyon may gagamitin na agad. Katulad nito, gagamitin na bukas, ngayon lang dinala. So hanggang tanghali lang to. So, try natin kung ano. So isaksak muna natin. Yan. Plug natin. So wala ngang ilaw. Tapos wala rin, hindi umaandar yung fan. Wala rin. Walang reaction talaga. So possible na problema nito ay ano, transformer, fuse, or kaya plug. So sa pagto-troubleshoot ng walang power, ang mga una natin dyan i-check ay itong plug, tapos yung switch, tapos yung fuse andito sa likod. Yan, may fuse yan dito sa likod, at saka yung transformer. Yan yung mga primary na dapat i-check up kapag ano. So una tayo dito sa ano, sa plug kasi napansin ko yung plug mukhang ano na eh, mukhang tabingi na ata to ano. So alamin muna natin dyan kung ano ang problema. May madaling paraan lang naman tayo para malaman kung plug ang sira ng amplifier. Kasi wala siyang power, ilagay muna natin to sa ano, sa lagayan yung ano, camera natin. Okay. Tapos ipatong natin dito. Okay, yan. So buha tayo ng analog para madali. May ano, parang tutorial na yung ginagawa natin dito. Repair vlog tayo pero ano eh, ihiga na lang natin para makita. So kung ayos yung linya, may continuity yan. So i-check natin dito sa plug muna. Ayan. Yan natin. So tapos ipa-power on natin dito yung switch. Yan, naka-on na yung switch. Mapapansin nyo mga boss, wala, hindi gumagalaw yung tester natin, no reaction. Ngayon, itong tester naman, para malaman natin kung good yung switch or yung plug, didirekta natin dyan pag suksok. Pag gumana, oh, may reading siya. May reading siya.
Ibig sabihin, teka lang, malabo pala yung ano. Yan, nagkaroon siya ng reading. Ibig sabihin, may tama tong plug o yung cord. Kasama yan sa ano. So, yan yung papalitan natin, yung cord. Para hindi na tayo magputol-putol, yan ang pinakamadaling paraan. So, pag ano na, ibig sabihin, dahil may napansin kayo na may continuity or may reading dito sa ano, ang ibig sabihin niyan, good yung fuse, good yung switch, at saka yung transformer. Okay? So, gawin ko dito ay linisan ko muna, konting bawas lang, hindi naman natin malilinis ng husto yan. Then magpapalit tayo ng plug. Okay mga sir, mga boss, nagpalit na tayo ng wire, ayan. Ito na yung wire natin. So power on na natin. Try natin kung iilaw na ba dyan. Gagana na yung fan, tapos switch na yung relay. So dito muna sa harapan. On natin, ayun, umilaw. Ayun, nag-switch na yung relay, may umandar na din yung fan. So gagawin natin dito na susunod ay hindi na natin muna i-test. Diretso na tayo magpapalit ng potentiometer kasi yun naman ang sabi ng customer. Palitan na daw. Okay mga boss. Ano ba? Tapos na, nagpalit tayo ng potentiometer, tapos wala yung pindutan dito na plastic, naglagay tayo pati dito. So try na natin i-power on. Naglagay na rin tayo ng jack, speaker. Nandito sa gilid yung speaker natin. Try natin volume. Ayan, okay na. Galawin natin itong mga ano. Okay. Okay. So, ayos na mga boss. Hanggang dito na lang yung video natin at maraming salamat. Ang pinaka problema talaga nito ay ano, wire lang sana. So siguro nauna na itong may problema yung mga potentiometer hanggang sa natuluyan. So natapos na natin. Maraming salamat sa mga nanood at God bless po sa ating lahat.